Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, magluluto ako ng munggo. Ayan o, yung munggo namin, yung kalahati yan sa 1/4. Kasi nung nakaraan bumili ako ng 1/4, hinati ko lang. Ayan, ito yung ihahalo natin sa munggo. Bumili ako ng pork chop, bali 80 pesos ito. Ito yung aming ulam ngayong pananghalian. Hanggang hapunan na to kasi dalawa lang yung kakain nito. Bawal kasi sa akin yung munggo. Yung mga beans, bawal yan sa akin. Kaya yung dalawang anak ko lang ang kakain yan. Yung pamangkin ko kasi wala dito, umuwi na sa kanila.
Bakasyon? Te? Bakasyon? Walang tao.
Ayan, kung nakita nyo, oh, madami din yung ating halo sa munggo. Alam nyo ba, doon ulit ako nagluluto sa baba kasi nahirapan ako mag-akyat baba. Pag nakabukas ang shop, walang nagbabantay ng shop. Nahirapan ako, nawawala ng pera. Kaya kailangan talaga doon magluto. Tapos yung ating munggo, huhugasan din natin yan. Para ready na. Pagdala ko sa baba, ready na yung ating lulutuin. Tsaka babalik ako dito para magluto ng kanin. Ayan. Huhugasan lang natin tong ating munggo. Ito yung ating munggo. Ayan. Para matanggal yung mga lumulutang. Hugasan ulit natin. Ito na yung ating, ano ba to, yung dahon ng ampalaya para sa munggo. Naghahanap sana ako ng malunggay at malunggay ang ihahalo ko. Dagdagan ko sana ng malunggay. Wala akong nakitang malunggay. Kung tutuusin nga, magaganda na ngayon yung dahon ng malunggay kasi nag-uulan-ulan na eh. Pero ewan ko, wala akong nakitang malunggay dyan sa talipapa. Minsan ang dami nilang malunggay. <laughs> Tapos pag kailangan mo ng malunggay, wala na. Walang nagtitinda.
Wala akong salamin kaya di ko makita kung maganda o pangit itong dahon ng ampalaya. Dati paborito ko tong ampalaya, kaso nung nagkaroon ako ng kidney stone, sabi ng doktor, bawas-bawasan ko daw magkain ng mga beans kasi hindi daw alam kung saan nagmumula yung kidney stone, sabi niya. Sabi ng doktor sa akin. Kaya kumakain man ako nito pero konti lang, yung parang tikim-tikim lang ba. Hindi talaga ako nag-uulam ng ganito. Pero dati talaga paborito ko to. Lagi akong nagmumunggo. Ayan na. Madami akong nakuha. 10 piso to eh. Dadalhin ko to sa ano. Narinig nyo, maingay. Ingay talaga dito. Kaya nga minsan pag gusto ko matulog na tahimik yung kapaligiran, doon ako sa Banana Hills kasi matahimik doon. Doon sa kabilang bahay din, sa may aso, tahimik din doon. Kaso, ano ka nito? Pag andun ako, di rin ako makatulog kasi yung mga aso, hinaharot-harot ko. Parang hindi ko mapigilan sarili ko. Ayan na yung ating ginisang munggo. Ginisang munggo na may ampalaya yan. Ayan o, yung ampalaya, yung dahon ng ampalaya. Paluto na yan. Medyo nadamihan ko lang yung sabaw. Ayan o, malambot na siya. Hinaluan ko rin siya ng sitcharon, yung tag 5 piso lang. Isang ano lang, isang balot lang kasi halos walang taba yung ating karneng baboy. At ito na nga, pinagpatuloy na namin ang pagpagawa ng bahay. Andito na tayo sa third floor. Itong ginagawa, ayan, nilagay na yung hamba ng CR sa loob ng kwarto. Itong kwarto na to ay kay Rhea ito. Malaking kwarto ito. Kasi sabi niya, kailangan niya ng maraming lagayan ng libro at maraming lagayan ng damit. Yan ang gusto niya. Kaya malaki to, malaki ang space nito. At saka, ayan, ang magiging ano nito, ceiling hanggang sa may biga lang. Kaya yung ibabaw ng biga hindi na nilagyan ng Ano ba tawag nito? Palitada. Tapos, ang bintana, dinagdagan namin ng hollow blocks kasi masyado malaki yung pagkagawa. Kung nakikita nyo ang terrace, ang laki nito. Pag sa actual na talaga na titingnan ninyo, ang laki nito. Ang ganda. Kasi maluwag, pwede kayo maglaro dito. Pag may mga apo-apo na ako, ayan, pwede sila magtatakbo dyan, maglalaro. Tsaka pwede ka maglagay ng pool dyan kung gusto mo. Malaki talaga yan. Tapos, ang ganda ng view. Malapit na ito. Ano na lang to, yung ceiling, yung tiles, at saka skim coat pintura. Ayan na lang. Ito yung pinto pag gagaling ka sa terrace o kaya paglalabas ka ng terrace, ito yung pinto. Pagka umaga, mainit dito kasi yung araw nakatutok talaga dito. Kaya mainit dito. Maganda magtambay dito pagkahapon kasi malakas yung hangin at saka maganda yung view kasi may makikita kang mga bulubundukin ba.